Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Ito yung isa sa aking inahin na naglilimlim. At medyo madami yung kanyang nililimliman. Hindi lang kasi siya ang itlog dyan sa pugad na yan. Bukod sa kanya ay may dalawa pang dumalaga na ng itlog din dyan. At karaniwan sa mga dumalaga ang mga iniitlog ay mga walang semilya. Kaya samahan ninyo ako mga katropa. Ako ay magkakandling. Iilawan natin yung mga itlog para makita natin kung alin yung may semilya at alin yung wala. Ayun, tinuka na ako. Ang sakit. So ayan mga katropa, isa-isahin na natin. Ingat-ingat at baka matuka ulit. So ito, itatapat ko lang dito sa ilaw ng aking cellphone. So ayan, makikita natin. Ayan, wala siyang semilya. Ayan. Hindi gaano makita kasi maliwanag yung ilaw ng aking cellphone. Kailangan patayin yung flash nitong camera. Ayan. So makikita natin na may mga ugat-ugat, may mga litid-litid, at nandun na yung mata ng sisiw. So yan ay fertile egg. Kukuha pa ako ng isa. Ayan, ang dilim. So, mas mainam na yung madilim para hindi makita ng manok yung aking kamay. Ayan. So mapapansin natin na may kaunting ano, litid-litid. Yan po ay may similya din. So ayan, ang dilim. Di maaninag. Ito, pangatlo. Ayan, kung makikita ninyo, kung mapapansin ninyo, meron ding mga ugat-ugat at maaninag na din natin yung mata ng sisiw. Fertile eggs din yan. So ito mga katropa, uh, nagkuha ako ng basket ng paglalagyan ng mga may similya. So ayan, sunod na ikakandling natin. Ayan, meron din siyang mga ugat-ugat, may mga litid-litid, pero parang alanganin, walang masyadong ano, litid, alanganin.
Pero isasama ko na lang rin doon sa may similya. So ayan, madilim pa rin. Ito, nakasama pang balahibo. Yan, kung makikita ninyo mga katropa, maliwanag. Hindi natin gaanong maaninag yung ano, wala siyang ano, egg yolk. Pero may mga nabuo na mga litid. Pero hindi ko na yun isasama dyan sa may similya. Sunod ito, alanganin din. Kung mapapansin ninyo, maliwanag din siya. Wala yung similya. Ito, may kaunting litid. Maaninag natin yung mga ugat-ugat. So yan, may similya siya. Pero parang wala. Wala. Alanganin. fifty-fifty ang chance niyan. Hindi ko na yun isasama. Ito, kitang-kita natin mga katropa. Ito ang walang similya talaga. Maliwanag na maliwanag. Ito rin. Hmm, yan. Maaninag natin yung ano, mata-mata. Tapos may mga litid-litid. Yan, may similya yan. Ito, wala ito. Clear na clear siya. Kahit makikita natin ng kaunting litid ay maliwanag naman, hindi dark yung kanyang egg yolk. Yan, walang chance yan na mapisa. Ganyan talaga mga katropa pag mga itlog pa ng mga dumalaga. Kalimitan ay walang similya. May mga pangyayari pa nga na halos lahat ay walang similya. Katulad dun sa isang inahin ko. Pinalimliman ko yung nakaraan, katorse. Walang nagpisa. Wala lahat similya. Unang itlog niya. So yan, ito rin oh, wala ring similya oh, maliwanag oh. Yan. Ito mga katropa, may maaninag tayo na madilim na parte at merong may mga ugat-ugat. Yan, may similya yan. Ah, ito pa, wala rin itong similya. Kitang-kita naman. At ito pa, wala rin. Maliwanag na maliwanag. Walang similya. At ito, yan rin. Wala din yan. So ayan mga katropa. So meron akong nailawan na walong may similya. At ibinalik ko na dito sa pugad ng inahin. At ang walang similya ay bali siyam. So yan, pwedeng pwede ko na itong lutuin bukas. At ito, lipat naman tayo dito sa isa ko pang inahin. Ito yung puti. <clears throat> Pang-apat na beses na nitong maglimlim.
At medyo malalaki na yung kanyang itlog at marami dito sigurado ang may semilya. So unang ano natin, ayan, kitang-kita naman natin na may semilya. Ito meron din. Ayan, maaninag din natin yung mga litid-litid, may semilya din yan. Ito, kitang-kita nyo naman yung mga ugat-ugat, may semilya. Ayan, meron din. Kitang-kita naman. Itong sunod, ito medyo parang wala. Hmm. Maliit lang yung parte ng itlog na may mga litid-litid. Parang alanganin. Ito, may semilya ito. Itong sunod. <clears throat> Ayan. <clears throat> May semilya din. Ayan ang mga litid-litid. Ayan, meron din yan. Ito mga katropa, wala. Maliwanag na maliwanag. Itong sunod, meron. Ayan, kitang-kita naman, may mga litid-litid. Itong sunod, meron din. May mga litid-litid din. May similya yan. Ito mga katropa, alanganin ito. Kahit may kaunting litid-litid pero mas malaki yung parte na walang uh, ano, walang maani, walang dark na portion, walang dark na parte. So, hindi ko na ito isasama kahit may mga litid-litid pa. fifty-fifty yung chance nito na mapisa. Ito naman, may similya. Ayan o. Oh. Kitang-kita na natin yung, aaninag natin yung mata ng sisiw na buo na. Ayan rin, may similya. Ito, meron din similya. So, lahat-lahat po ng na ilawan natin na fertile eggs ay dose. At meron lang tayong dalawang itlog na nakita na walang similya. At ibabalik ko na itong mga itlog dun sa inahin. So ito na yung mga walang similya, bali onse. Ayan. Pwedeng pwede itong iprito, pwedeng lagain. Ayan. So malaki ang pakinabang pag may naglilimlim na inahin. Tipid na tipid po sa kuryente. Malaki kasi ang konsumo ng kuryente kapag incubator ang ginagamit. Umaabot po ng three hundred hanggang four hundred isang buwan. At pagdating naman sa pag-aalaga ay hindi na rin masyadong alagaan kasi mga inahin na yung nag-aalaga sa mga sisiw. Hindi na rin kailangan gumastos sa pailaw sa brooder. At yung mga inahin na ang nagpapainit sa mga sisiw. Yan lang mga katropa, magandang gabi. Happy farming!